R M N Flash Report.
Flash report, ilog sa Kalinga umapaw, katabing eskwelahan nasira. Kasama natin sa balita sa Idol Noli Kristian Salio ng I F M Baguio. Radyo Manoli.
Mga kasama, mga kasama, magandang umaga, Radyoman Jander. Tumaas nga ang level ng tubig sa palibot ng isang paaralan sa probinsya ng Kalinga na siya namang naging dahilan ng pagkasira nito sa kasagsagan ng Bagyong Uwan ngayon. Ayon sa mga residente sa lugar, bagamat humina na ang Bagyong Uwan ay patuloy pa rin ang malakas na pagragasa ng ilog sa naturang lugar na nakakaapekto sa lupang sakop ng paaralan habang binaha naman ang mga karatig lugar. Ayon sa Kalinga L G U, wala pang casualties ang naiulat sa lugar batay sa pinakahuling ulat ng Tanudan Municipal Hospital. Nananatili naman ang pagiging alerto ng mga residente habang binabantayan ng mga otoridad ang pagtaas ng level ng tubig sa ilog. At kaugnay nito, pinapalalahanan naman ng lokal na pamahalaan ang mga residente na manatiling mapagmatyag at iwasang tumawid sa rumaragasang ilog para sa kanilang kaligtasan. Samantala, patuloy pa rin ang pakikipag-ugnayan ng mga opisyal ng barangay sa Kalinga Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council para sa kaligtasan ng mga residente, bantayan ang kanilang kapakanan at matugunan ang anumang tulong na kinakailangan nila. Kasama mo mula dito sa I F M Baguio, sa Idol Noli Kristian Salio, TatakRMN.
Maraming salamat, Radyo Manoli Kristian Salio.
R M N Network News.